Lagi niyong tatandaan na walang ahensya ng gobyerno na pwedeng magsampa ng kaso doon sa mga taong hindi nakapagbayad ng utang dito sa mga online lending apps. Uulitin ko ha, walang pwedeng ahensya magsasampa. Ang tanging pwedeng magsampa sa kanila ay yung mismong kumpanya na inutangan nitong mga nakahiram na mga biktima ng O L A. Alright, magandang gabi po sa inyo lahat mga kajani. Muli maglalambing lang po ako sa inyo bago natin simulan ang ating tatalakayin. Ay paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Paki-like na rin po, share at hit nyo na po yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa usapang online lending app. So yun, may nakita kasi ako na <sighs> hindi ko na maalala kung sa message ko to o sa mga member ko ng G, sa G C, no. Ito kasi nakita ko na save kong message na pinasa sa akin, eh galing daw yung pagsasampa ng kaso ng isang Credit Investigation Bureau doon sa isang nagkaroon ng utang sa O L A na hindi nabayaran. Ito po yung sinasabi ng message. Credit Investigation Bureau Incorpio-, Incorporation S S Mediation Department. Date issued March eighteenth, twenty twenty-five. Court, Municipal Trial Court or Regional Trial Court. Hearing date, March twenty-fourth, twenty twenty-five. Notice of Summons. This is an official summons to inform you that a civil and criminal case has been filed against you for two counts of violations under Article three one five, deceit, and three one eight, swindling and fraudulent defrauding of creditors of the Revised Penal Code. The charges are related to your unlawful acquisition of funds or credit under fraudulent pretenses and your failure to repay your obligations. The case has been du- duly registered with the Municipal Trial Court or Regional Trial Court and is scheduled for a hearing on March twenty-fourth, twenty twenty-five. A formal complaint has been submitted by the plaintiff along with supporting evidence. Failure to respond or appear in court will result in further legal actions including judgment by default. So, ang sabi rito, si Credit Investigation Bureau ay isang mediation department na kung saan ang sinasabi rito rin na yung si Credit Investigation ang mag-forward doon sa nagkaroon ng utang na hindi nabayaran. At sa kanila ibinigay yung email ng summons, ng notice of summons para doon sa nagkaroon ng utang ha. Bali parang lumalabas ganito. Imbes na ang magpadala ng ganitong summons na galing sa korte ay si Credit Investigation Bureau. Tandaan nyo, si Credit Investigation Bureau ay isa lamang sa mga branches ng KISA o sa kung saan sinasabi na Credit Information uh, System Act na madalas na binabanggit ni Boss Rai na kaibigan natin. No? Shout out sa iyo, kaibigan. Ito yung sinasabi niya na KISA. Isa lang to sa mga ahensya ng gobyerno na kung saan under din sila ng uh, Credit Information Corporation. So it means, itong Credit Investigation Bureau ay hindi pwede maging mediation department ng kahit anong mga online lending app, lending companies, financing o bank. Ang tanging pwedeng gawin lang ng credit investigation ay mangalap ng impormasyon natin na kung saan hindi tayo nakabayad ng utang dito sa mga lending companies na ito. At yun naman po ay ipapasa nila sa C I C. Doon nila ipo-forward yan para magkaroon ng credit uh, score o credit uh, record yung tao nagkaroon ng utang. At hindi sila yung pwedeng maging mediation department o maging daan para magpasa ng mga messages galing sa korte para doon sa hindi nagbayad ng utang. At wala ring ahensya ng gobyerno ang pwede mag-file ng kaso doon sa individual na hindi nakabayad ng utang. Tandaan ninyo, walang ganun. Hindi pwedeng yung S E C o C I C, uh, maliban na lang kung may criminal charges po na isasampa ng company para i-forward doon sa N B I o sa P N P para doon sa taong nagkaroon ng utang. Kunwari, yung nag-utang doon sa O L A ay napatunayan na gumamit ng mga peking impormasyon, detalye at dokumento at uh, kung ano-ano man na ginamit sa panlilinlang nung nagkaroon nung nangutang sila. Okay, ganun po yun. Pag napatunayan lang ng lending company o ng O L A na nanloko yung nag-utang, doon na sila magpapasa ng reklamo sa P N P o sa N B I ng estafa. Yun po yung pwedeng gawin. Pero kung sasabihin nila na yung C I C, yung Credit Investigation Bureau, ang magsasabi na sila magsasampa ng kaso para doon sa nagkaroon ng utang, ay isang malaking kalokohan lamang. Tandaan niyo po yan ha, walang ganon. Lagi niyo tatandaan ang pwede mag-file ng kaso ay yung inutangan natin. At ngayon, yung utang natin na yan, ang mangyayari dyan ay hindi criminal case. Kung utang ang basihan. Tandaan nyo, civil case lamang ito. Ito, malupit eh. Lagi nilang pinagdidikit yung civil tsaka criminal case. Gayon magkaibang base, magkaibang klase ng uh, kaso yan. Ang civil case ay para lamang sa pagbabayad ng utang, sa mga pinag-uusapan mga pag-aari, uh, kung ano man yung mga, ma, mga bagay na hindi pagkakaintindihan tungkol sa mga ari-arian at pera. Okay, yan lang po yung mga pumapasok sa mga civil case. Sa criminal case, napakarami pwedeng ikaso. Like yung estafa, swindling, uh, Republic Act eighty-four eighty-four ba yun? Or yung accessing device, something like that, na yung B P Yung sa pag uh, bouncing check law, yun, mga criminal case po yun. Na hindi naman maaaring pumasok kung kayo ay may utang dun sa mga O L A na hindi nyo nabayaran lang. Actually, kung kayo naman ay nagbabayad naman sa simula at nagkaroon lang kayo ng uh, sitwasyon na hindi kayo agad nakapagbayad dahil sa nangyaring emergencies o kung ano man yung naging problema nyo at hindi kayo nakapagbayad ng mga sumunod na mga buwan, papasok lang yan sa civil case talaga. Walang criminality case dyan. Kahit sabihin mo lumipat ka ng bahay, totoo lang ito, legit ah. Kahit sabihin mo nasa ibang lugar ka, pero yung address mo yun ang ginagamit mo. Dahil yun yung mga nasa I D mo, pero nasa ibang lugar ka, nasa isang ba- sa, sa ibang uh, bahay ka nakatira. Pero as long as yun yung gamit mong address na maaaring maging uh, dahilan para mapatunayan na, na dun pa rin yung address mo, katulad ko, ang address na gamit ko is Caloocan, gayong dito ako nakatira sa Valenzuela. May liabilities ba ako sa para magkaroon ng criminal case? Wala. Para sa akin, wala. Kasi, andun pa rin naman nakatira yung mga kamag-anak ko, yung nanay at mga kapatid ko. Dahil yun po yung address na nakalagay sa mga I D ko. Okay? Wala pa akong updated na I D na dito ako nakatira sa Valenzuela. At pwede naman akong kontakin via email or phone. Kagaya nung nangyari sa akin na pinuntahan yung uh, tinitirhan namin doon sa Caloocan at nag-iwan sila ng demand letter. O, di nagkaroon pa rin kami ng access na magkaroon ng legal settlement about doon sa utang ko. Pero kung magkaiba rin siguro yung sinasadya na talaga na nagtatago, magkaiba naman yon, no? Yung ginamit mong address eh, hindi mo naman talaga ginamit kahit kailan, at di ka naman tumira doon kahit kailan. Okay? Basta as long as legit yung mga gamit mong mga address at na talagang mapapatunayan na yun yung mga tunay at original na address mo at uh, ginamit mo ng mga info sa I D mo, walang kasong criminal yon para sa akin. Uh, by ano lang to, hindi ako attorney, disclaimer lang po. Ito ay base sa experience ko doon sa mga nangyaring uh, pagkakaroon ko ng utang, sinishare ko sa inyo ngayon. Ngayon, tandaan nyo ha, kahit ang barangay hindi kayo pwedeng sampahan ng kaso. Ang tanging tatandaan ninyo, pag utang, civil case, at walang ahensya ng gobyerno na pwede magsampa sa inyo ng kaso na hindi kayo nakapagbayad ng utang at magiging uh, pinagsamang civil at criminal case. Walang ganon. Okay? So sana nakatulong ang video ito. Muli, maglalambing po ako sa inyo na pakipollow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube. Marami pong salamat at hanggang sa muli.